Magandang gabi, 28 ng Agosto, araw ng Martes. Ako po si Cheryl Cosim. Na-cremate na ang mga labi ni DILG Secretary Jesse Robredo eksaktong isang linggo mula nang ma-recover ang kanyang katawan sa bumagsak na eroplano sa Masbate. Nakatutok sa Naga City ang aking partner na si Erwin Tulfo. Erwin.
Magandang gabi, Pilipinas. Ako si Erwin Tulfo, live mula sa Naga City. Partner, kararating-rating lang nitong abo ni Secretary Jesse Robredo at ito ay dala-dala ng kanyang asawa at kaagad na inilagay sa isang altar nakaharap lang ng kanyang granite pedestal kung saan ilalagak ang dating o ang yumaong kalihim. Pero bago yan, partner, nakiisa sa isinagawang state funeral para sa namayapang kalihim ang kanyang mga kababayan dito sa Naga City. Pati na ang ilang matataas na opisyal ng pamahalaan na pinangunahan mismo ni Pangulong Aquino. Para sa update, may live report ang aming kasamang si Ina Zara. Ina.
Tama yan, Erwin, mapa-opisyal man ng gobyerno o pangkaraniwang tao, kanina ay sabay-sabay na naglakad at sabay-sabay na nagtiis sa matinding init ng araw para maihatid nga si Secretary Jesse Robredo dito sa Imperial Crematory and Columbary.
Mula sa pinakamataas na lider ng bansa hanggang sa mga pangkaraniwang tao, lahat sabay-sabay na nagmartsa sa ilalim ng mainit na sikat ng araw para ihatid ang labi ni Secretary Jesse Robredo mula sa Basilica Minore Nuestra Señora de Peñafrancia papunta sa Imperial Crematory and Columbary kung saan ike-cremate ang labi ng kalihim. Matyagang naghintay ang lahat. Ang iba umakyat pa sa bubong ng mga bahay kahit pa nakakapaso ang init ng araw. Marami sa mga taga-Naga na 19 na taong pinagsilbihan ni Robredo. Hanggang sa huli, hindi pa rin makapaniwala.
Parang nananaginip pa lang na parang wala, as in, hindi ako makapaniwala na wala na siya.
Bilang hudyat ng pagpapatuloy ng state funeral, 3 beses na pinaputok ang kanyon. 8 matataas na opisyal ng pamahalaang Aquino ang nasa tabi ng kabaong ni Robredo nang kunin ang watawat mula sa ibabaw nito. Ito rin ang watawat na ibinigay ng Pangulo sa byuda ng kalihim na si Attorney Leni Robredo. Simbolo ng pagbabalik sa kanyang pamilya ng serbisyong inihandog ni Robredo sa publiko. Ang pagbibigay ng watawat sa byuda ng kalihim ang hudyat ng pagtatapos ng state funeral. Pero kahit sa pagkamatay, hindi pa rin mamatay-matay ang respeto ng mga taga-Naga para kay Robredo.
Mahal na mahal namin siya.
Sabi nga, sa pagkamatay ni Robredo, isang ina ang nawala ng asawa, tatlong anak ang nawala ng ama. Pero parang buong Naga rin ang naulila ni Robredo.
Sabi nga, lalaki tayo. Kaya lang parang maluluha ka talaga pag maisip mo yung mga nagawa ni Secretary Jesse.
Ano po yung mensahe?
Sa paligid ng Naga City, mas lalong tumingkad ang pagmamahal ng mga Nagueño kay Robredo. May nagtayo ng shrine para sa kalihim. Idagdag pa ang mga naglalakihang tarpaulin, laman ang mensahe ng pamamaalam at pasasalamat sa kalihim.
Erwin, kung mapapansin mo, nung dinala dyan sa Eternal Gardens, ang kasama lamang ay yung mga pinakamalalapit na kaibigan at talagang mga kamag-anak ni Secretary Robredo. Yan ay dahil ang hiling na rin nga ng kanyang mga mag-iina, ng kanyang pamilya, ay ibigay muna natin sa kanila ang sandaling ito dahil ang gusto raw nila ay maging pribado muna yung pagluluksa nila para sa kanilang nawalang padre de pamilya. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Ina Zara. Live po yan mula dito pa rin sa Naga City, dyan lamang sa may Funeraria Imperial kung saan isinagawa ang cremation sa labi ni Secretary Robredo.